Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito, medyo mahirap basahin ito pangalan niya. Sabi niya, Assalamualaikum po Ustad, bid'a po ba ang pagkunot sa waktu ng Fajr? Yung kunot, yung pagdudua sa pangalawang rakaan ng Fajr. So dito nagkaroon ng opinion ang ating mga ulama. May nagsabi na sunna, may nagsabi na bid'a. At ang nagsabi na sunna ay si Imam Shafi'i rahimahullah at saka si Imam Malik rahimahullah. Pagkakaiba lang nila, si Imam Malik, ang kunot niya ay sa pangalawang raka'a bago magruko. Ibig sabihin, bago magruko, magkukunot na si Imam Malik. Kay Imam Shafi'i, sa uh, pagkatapos ng ruko, saka siya nagkukunot. At ang kanilang dalil, ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, lam yazal yaqnut fi subhi hatta faraqa dunya. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, nagkukunot daw siya sa Fajr hanggat sa namatay. So, pero itong hadith na to ay uh, hindi na pagkasunduan ng mga ulama na malakas. Ang sabi ng ating mga ulama, ito po ay mahina po na hadith. Samantala sa pananaw ng, ni Imam Abu Hanifa at ni Imam Ahmad bin Hanbal, ang kunot na ito ay sa Fajr ay bid'ah, special yung pananatili po sa Fajr. Kasi hindi naman po ginawa ito ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ng madalas. Nagkunot ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sa, sa sa mga obligadong sala, special kapag may mga nawazil, pag may mga problema na dumating sa o sakuna o problema na dumating sa mga uh, mananampalataya, mga sahaba. So nagkukunot ang Propeta sallallahu alaihi wasallam para sa kanyang mga kawal, para dumating ang tulong sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ibig sabihin, uh, nakapagkunot ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sa mga obligadong sala, sa Maghrib, sa Isha, sa Fajar. Pero sa particular lang na sala, katulad ng sa Fajar, ay ito yung hindi napagkasunduan ng mga ulama, yung continue, yung tuloy-tuloy na pagkukunot sa Salatul Fajar. Dahil nga, yung mga katibayan dito ay may mga naisalaysay pero hindi po matitibay. At ang pinakamalapit po sa katotohanan ay hindi po ito madalas na ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya ang pag-iwas ang siyang pinaka, pinakamainam. Pero ganun pa man, uh, kung ang imam ay magkukunot, halimbawa nagsala ako sa imam na nagkukunot para sa akin ang, kuku- ang pagkukunot ay bid'ah, ay wala po problema. Kasi si Imam Ahmad bin Hanbal, na, isal, na itala na unay kwento na nagsala siya sa likuran ni Imam Shafi'i, which is si Imam Shafi'i rahimahullah ay nagkukunot sa Fajr. Madhab niya yung ano, pananaw niya itong uh, sunna na magkunot sa Fajr. At uh, bagkus maliban pa doon, pag naiwanan ay nagsusujud ng sujud sahwi pag naiwanan yung kunot ng Fajr.
So nagsala siya sa likuran ni Imam Shafi'i, nagkunot si Imam Shafi'i, nagkunot din si Imam Ahmad bin Hanbal bilang respeto sa pananaw. Which is ito po ay pananaw ng ating mga ulama. Khilafun mu'tabar. Ito ay uh, uh, khilaf na considered naman. Ibig sabihin walang problema. So kung may magkunot, hayaan natin. Pag may hindi nagkunot, yun po ang pinaka, pinakamainam. Pero bilang respeto sa pananaw, ay uh, kung makapagsala tayo sa likuran na nagkukunot, ay pwede naman tayo magkunot sa likuran niya. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.